Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay bising-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay bising-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay bising-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay bising-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din.
Mabait na, masipag pa, yan ang dapat tularan ng mga kabataan. Dahil imbis na nasa bahay lang at nagsiselfone, dito ay bising-busy siya sa kanyang negosyo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Manong ulam! O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone. Galaw-galaw din.